这个婚我也不结了。哎，你走开呀！你妈都不同意。走开，走开。
Tuwing weekend, ilang mga parke sa malalaking lungsod ng China ang dinadagsa na parang may paayuda si Mayor. Kagulo ang mga tao, paikot-ikot at may hinahanap, hindi murang bigas o murang sibuyas. Mapapansin ang mga sandamakmak na mga larawang papel na nakaplaster sa mga tabla. At ang iba ay nakadikit sa mga payong, nakasabit sa tali at sa mga puno. Ito ay mga impormasyon ng taong naghahanap at hinahanap. Ang mga taong ito ay nasa isang misyon upang mahanap ang kanilang prinsipe at prinsesa. O di naman ay isang palaka ang kanilang makukuha kung mabubudol sila ng maling impormasyon. Ang tagpuang ito ay binansagang marriage market. Mahigit sa seventy percent na naghahanap ay mga babae. Karamihan ay napag-iwanan na dahil sa kanilang kaartehan at katsusihan. Ang iba naman ay masyadong nag-focus sa kanilang karir at nung naging maganda na ang kanilang buhay, ay doon nilang naisipang humanap pa ng partner sa buhay. Ngunit parang medyo huli na dahil karamihan sa mga Chinese, mapababae man o lalaki, ay pas sa lagpas sa edad trenta. Nandito rin ang kanilang mga pakialamerong magulang para sila na mismo ang maghanap ng kanilang magiging manugang. Sa bilyong populasyon ng China, abay problema pa sa kanila ang makahanap ng kapareha. Sa mabilisang marriage market na ito, ang mga may dating at may hitsura ay kinakawayan at ang mga walay, bano at mukhang ewan ay kinakantsawan.
Tito Jonz T V.
Sila ay nasa isang misyon upang i-unlock ang tagumpay ng paghahanap ng asawa. Bawat naghahanap ay may bitbit, hindi bulaklak at tsokolate kundi checklist na parang mag-go-grocery lang. Ang checklist na ito ay pamantayan nila sa hinahanap nila na mahirap hanapin sa isang tao. O ayan, basahin nyo. Ang iba akala mo naghahanap ng basketball player at kailangan pa ay matangkad. Naniniguro silang hindi bansot ang kanilang magiging anak. Karamihan pa sa babae ay naghahanap ng may hitsura, may magandang trabaho, edukasyon at meron na dapat sariling bahay o may ari-arian. Pero kung titingnan mo yung naghahanap, sarap dakdakan ng harap-harapan, hawig ni Yao Ming. Gaya ng kwento ng isang senior executive sa isang kumpanya na si Wenji, thirty-five years old. Ang kanyang high standard ang dahilan kaya hirap siyang makahanap ng kapareha.
Ngayon lang niya naramdaman ang tunay na bigat ng pangungulila, kaya sa tuwing may libreng oras siya, ay nagbabaka sakali siya sa iba't ibang matchmaking event sa Shanghai, ngunit uuwi pa rin siyang bigo. Ang kanyang mataas at mahigpit na pamantayan ang nagpapanatili sa kanyang sa pagiging single sa mahabang panahon. Sa kabila ng napagtanto niya ang kanyang kahibangan, tumanggi siyang ibaba ang kanyang pamantayan kahit na binabatikos na siya ng mga matchmakers. Meron nga siyang natagpuan gaya ng hinahanap niya sa isang lalaki. Ang problema, hindi siya kursunada. At nakarinig pa siya na maanghang pa sa labuyo na salita na halos humiwalay ang mata niya sa kakaiyak.
To be honest, I don't even want to look at her.
Pinayuhan pa siya na nag-i-interview sa kanya na kapag humingi ka ng mataas na standard mula sa iba, dapat mo ring suriin kung mapapantayan mo ang mga standard na yon. Sa China, maraming babaeng single na nagkakaedad na gaya ni Wenji. Karaniwang nakatuon lamang sila sa katayuan sa pananalapi at katayuan sa lipunan ng lalaki na hindi man lang sila manalamin muna kung karapat dapat din sila. Ang kanilang pamantayan sa pagpili ng kapareha ay kadalasang napaka-demanding, unrealistic sabi nga nila. Sa mga lalaki naman na may karir at pera, gusto siyempre ng bata-bata pa. Maganda, sexy at pwede nilang gawing katulong at mag-aalaga sa kanila. In short, lahat ng mga naghahanap dito ay mga sigurista. Ayaw ng siguro, gusto sigurado. Para silang naghahanap ng yummy na cake sa isang hardware. Parang game show ang eksena. Masarap tumambay at magmarites dito. Nakakatuwa at nakakapikon. Marami sa kanila ay feelingera at feelingero. Ang mga magulang at kamag-anak ng naghahanap, malakas pang mambara kaysa kay Luni.
Alam ko yan dahil kaya kong tawirin ang underground at mainstream na parang langit at lupa, ako si Constantine.
Diretsahan ang labanan, prangkahan, wala nang pasakalye pang mahaba. Kung di ka pasok sa banga, maiiwan kang nakatanga at nakanganga. Walang sinasayang na sandali ang mga atat na ito dahil naghahabol din sila sa oras. Ang mga sumasali dito ay pwedeng malagay sa kahihiyan kung hindi nila makukumbinsi ang mga hurado, aka mga matchmakers. Sa China, ang mga matchmakers ay tradisyonal na gumaganap ng isang mahalagang papel sa pag-aasawa, na ang mga pamilya ay nagbabayad sa mga ito at dumedepende sa kanila upang makahanap ng mga nababagay na kapareha para sa kanilang mga anak. Kung maganda at bata ang babae, sila na ang bahalang maghahanap ng lalaking mayaman at sila rin ang magre-reject kung kasinungalingan lang ang mga nasa impormasyon ng aplikante.
Sinasala at sinusuri nila ang bawat aplikante mula ulo hanggang paa. Ang mga magulang o mismong aplikante ay madalas naglilista ng mga pamantayan tulad ng edad, height, trabaho, kinikita, edukasyon, kahalagaan ng pamilya at kahit Chinese zodiac sign. At kapag nahanap nila ang hinahanap nila, ay magkakaroon sila ng negosasyon, pipintahan muna na parang baraha ang tao sa description. At kung tugma at konting kasinungalingan lang ay pwede nang pagsabungin ang kanilang mga manok. Minsan dinedesisyonan na ng mga pakialamerong mga magulang kahit hindi pa nagkaharap ang dalawang aplikante. Wala nang ligawan, kasalan na agad. Kaya naman madalas isang buwan lang na pagsasama ay nauuwi sa hiwalayan na madalas na umaayaw ay mga babae. Minsan kahit sa araw ng kasal, sa dami ng pakialamero at additional na demand ng panig ng babae ay napipiko ng kabilang panig. Kaya walk out na lang, walang mangyayaring kasalan. Gaya ng eksenang ito na pinagpipili ang ikakasal na lalaki na magbayad ng six hundred thousand yuan. Katumbas yan ng kalahating milyong piso. O di kaya ay dapat niyang inumin ang tubig na pinagugasan ng paa kung wala siyang ganung halaga. Para patunayan sa mga pamilya ng babae na tapat at nararapat siya sa kanilang pamilya. Ang unang organisadong marriage market ay nagsimula noong two thousand four sa Longtan Park, Beijing. Dahil sa maritesan ng mga magulang na madalas pumunta sa parke para mag-exercise sa umaga, na marami pala sa kanila ang may mga anak na walang asawa na napag-iwanan na. Kaya naman naisipan nilang sila na mismo ang gumalaw para maihanap na mapapangasawa ang kanilang mga anak na napag-iiwanan na dahil sa masyadong tutok sa kanilang karir. Nagsimula silang magdaos ng mga kaganapan sa paggawa ng matchmaking kung saan sila ay nagpapakita ng impormasyon tungkol sa kanilang mga anak at naghahanap ng mga potensyal na babagay sa kanilang anak. Simula noon ang mga parke sa mga pangunahing lungsod ng Hangzhou, Shanghai, Shenzhen, Tianjin at Wuhan ay naging unofficial matchmaking venues. Ang tagumpay ng tradisyon na ito na ginagawa sa market ay hindi malinaw, ngunit ang pagpapalitan ng impormasyon, mga pag-uusap ng mga dumadalo ay nagpapahiwatig ng mga marriage market ay isang epektibong plataporma para sa mga pagpapakilala at paghahanap. Sa isang lipunang nagbabalanse sa tradisyon at pagbabago, ang mga marriage market sa China ay lumikha ng isang puwang kung saan ang mga potensyal na relasyon ay maaring mamulaklak kahit na magulang sa magulang lamang. Sundan mo ako sa mga susunod pang mga content sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Salamat sa iyong oras at panonood. Hanggang sa muli.
你多少高？
我幺六六。
不够高。
嗯，行啊。